Hi guys, ayan, nakapamili na kami ng tatlong 25 kilo na bigas. At saka, kasya sa e-bike yan eh. Ay, dumaan, mga pogi. Saka ayan po. Anong manok. Ano, puro paninda naman ni nanay yun sa amin na yung ano. Biho, ay yung ano, ulam. Ito, sa tindahan din yan. Ay, isang ano, pabili lang yun ng ano, na yung apo niya. Ayan na yung kanya, silis, nakabudol na naman siya. Nakabudol na naman siya ng sketchbook. Na, yun lang. Dati, nung maliit siya, pinabibili niya lagi, ano, toys. Ngayon, hindi na po. Ano na. Uy, nasaan na yung ano? Mga drawing book. Masaya na siya. Masaya na siya na meron siyang nabudol sa lolo niya na ano. Yan natin to, baka magliparan itong mga resibo na to.
Eh! Sige na!
Kaso na, aking biyenan, nandito naman siya ngayon. Ayun, nabili naman siya ng, bili siya ng itlog. Pagkabili ng itlog, ayun, okay na. Uwi na kami. Tabi na ako, baka mapagalitan. So, naghahakot ng basura yung mga ano ngayon. Schedule. Schedule nila ngayon ng ano, hakot ng basura. Uy, may nanonood pala sa akin. Hi! <laughs> Nahila sila sa akin kasi salita ako ng salita mag-isa sa video. Kaya talaga, pag nagiging creator ka, kailangan mong ano, maging kapal mo. Kahit may nakatingin. <laughs> Sa salita. Okay lang yan. Yun lang po. Thank you for watching. Bye-bye!